Tamang-tama yung summer, guys. Si Lola, tinakas muna namin sa Montalban dahil sobrang init doon. Pero mainit din naman dito, pero iba dito eh. Tahimik, relax. Right.
Hello po.
Ayan na si Madam, long time no look. <laughs> Eto la, di ba may ganyan si Mama? La? Alam mo to?
Baso.
Ay, babalik pa ulit to.
Oh. Ganito yan? Ganyan yung puno niyan pagka lumaki.
Anong benta nila isa dyan?
<laughs> Nagtanong si Lola, oh. Grabe guys, kami muna ni Lola, ni Mrs., ni Buling dito sa isla. Oh, sige la, lakad ka kunwari prinsesa ka la. Ang paglalakad ng mahal naming prinsesa. Ayan oh. Bigyan ng masigabong palakpakan ng mahal naming prinsesa.
Di mo maligo.
Oh, unya. Hantod gabi ila. Relax, relax ta dire.
Mamaya, kunin natin yung drone.
Si Tita Pam.
Ha?
Si Tita Pam. <laughs> Tita Pam, insert Tita Pam. So yan, kasabay sa birthday celebration, ang reunion nilang magbabatchmate. Ayan, Maring Leia, si Maring Leng. Halos kumare to lahat. Si Madam First Lady pala yung isa. <laughs> Ay, ito na si First Lady. Ah, si Maring Tonet. Ah, at saka mga Junakis nila. Yung iba, hahabol ano?
Hahabol.
At syempre yung ano, special na vitamina ni Leng.
Siyempre.
Yan. Yes, enjoy yung lola ko. <laughs> Hindi mainit tubig la? Hindi mainit yung tubig?
Mainit.
Hindi, hindi mainit.
Mainit.
Mainit? Maligamgam?
Katamtaman lang.
Ah, katamtaman.
Ito sobrang init dun.
Saan banda? Saan ba tayo? Doon? Pero dito lang, katamtaman lang la.
Oo.
Parang ano lang yan, parang hot spring. Minamasahe yung ano mo. Ha?
Lalo na.
Kaya konti. <laughs> Tamang ano mo na, tamang kantahan mo na. Ah. Yan, dito lang kami sa La Casa de Kin, guys. Ayan. May swimming pool dito, kiddie pool, yan.
Tawagan na lang natin, sir.
Hanggang 6 feet yan papunta ron. Tapos doon kami naka ano, habang nagkukwentuhan, nagkakantahan. Tapos meron silang ano doon, oh, bagong gawang pavilion. Right. Tapos may mga maliliit silang ano rito. Parang cottage. Ah? Solo flight yan, wala si Tita Pam.
Mami!
<laughs> Yay! Alright. Oh, ha? Yan. Yay! One, two, three, kaway! Yan.
Sino ka talaga?
Tapos hindi kaya.
Behind the scene. Pak ganun. Pak na pak yan, ha? Oh. <laughs> Yay! Yung lola ko, oh.
Ba't di ka kumain?
Yay! Di kasama si Tita Pam! <laughs>